So yun na nga guys, maaga kami umalis ng bahay para pumunta ng fish pan at manguha ng tulya para ipapadala sa Alamada, North Cotabato. So ayun na nga guys, nangangapa na yung mga pamangkin ko, yung tatlong pamangkin ko makukulit. Ayan, so enjoy watching. At first time nila itong manguha ng tulya. <laughs> Kaya hindi natin alam kung marunong ba ito sila o hindi. <laughs> Shoutout nga pala, Mark Steve Lopez.
Laking buhaya nandun na sa dulo.
Ayan, shoutout.
You know, the
Brownies.
Bye.
Lang. Parang may Yay!
Meron ka kuha? Ang galing ah. Eh?
Daddy!
Ako ka? Ha?
Yung mga kahoy na pinag sa akin.
Ha? Belum.
Yay!
Meron ka kuha? Ang galing ah. Eh?
Daddy!
Ako ka? Ha?
Yung mga kahoy na pinag sa akin.
Ha? Belum.
Yun na nga guys, ayan, tinamad na silang manguha ng tulya. So ayan, nagyaya silang sumakay ng bangka. Ayan.
<laughs> No, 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 no. <laughs>
Hey, Carlo, marunong magbugsay.
Magalaw ah. Ko talaga magtawa din game.
Oo, huwag kayo magalaw ba?
Talaga magbawa magkatin.
Huwag kayo magalaw. Ah, si Balong kay gagalaw.
Si Bodeng oh, God.
Daw. Hindi, nag-ikot na lang.
Ibigay ka balong bugsay. Kasi si Balong mabugsay naman.
Okay, huwag ka magalaw. Nag-ikot lang to. Uy, limasan mo. Limasan mo. Buding, kamay. O, saan tayo punta? <laughs> Paikot na ba ako, may? Abe, may. Paikot ka lang man. Bilisan mo. Huwag kayo magalaw, ma. Huwag kayo magalaw, ma. Ah, magagalaw, man. Ay, gagalaw. Ah, mag-ayos kayo ba? Hindi, ayos din ba? Ganito mo pa mo. Yung kagay kay Palong yan. Huwag na kayo magalaw. Ay. Ya, saan tayo magpunta? Oy, saan tayo magpunta? <laughs> Oh, yan may tanga. Hindi. Kalimut-limot na tayo.
One eternity later.
Patuto, kaabot doon. Lupag kayo kasi.
Bubugsay kasi ang tubig ano sa loob.
Ah, tanga, ginaano ko na nga nahuhugay.
Dapat kasi control, dapat ngayon ka magbugsayo.
Laksang mo ano.
Hindi, ang tubig sa nine. Kasi, okay na ang toppers.
Patoto, ang bilis na.
Bakit may waters ito?
Mas mabilis ang daan sa tubig kaysa sa lupa.
Kung sabihin ko sa'yo, mas mabilis sa kwan, sa langit kaysa sa lupa.
Kunin mo yung tabo.
Partida, magbangka ako, maglakad ka.
Dito sa lupa, para lang. <laughs>
Dong, ibigay mo kay Juan yung tsinelas niya.
Yung, yung pagkanaw, maglakad ka, magbangka ko, tignan natin kung ano mas mabilis. Tapos ako nag-ikot-ikot lang.
Mas mabilis.
<laughs>